May ganito pa, di ba mga dre? Alagang-alaga, no? <laughs> May nagtatanong mga dre. Sabi ni Sir Robocop, just curious, how many kilometers have you driven so far in your new Vios? Naalala ko tuloy mga dre, no? Pambihira, anong petsa na ba? Asais. Ano bebe, bayaran na naman mga dre. <laughs> Yon, Sir Robocop, ayan po ang aking mileage, 2,952. Kaya, totoo nga mga dre, no? Na nasa 20,000. Totoo, parang sisinungaling yung nagsabi, no? Around 20,000 mga dre, no, sa 1 year kung laging ginagamit yung sasakyan. 20,000 or more. Imagine kung ginagamit to bilang pang taxi. Di mas ano pa mga dre, no? Mas malaki pa yung mileage niya. Bago ang lahat mga dre, magbasa muna tayo ng mga comment at babati rin tayo sa inyo mga dre, no? Napingkaw eh, no? Sabi ni Mick Dayaw, it may not be a written rule, pero asking somebody how much they worth or their salary is a taboo. Unless it is for legal matters or talagang close kayo. But then again, I just want to put it out there. Oo nga naman. Nakakahiya naman, no, kung sino-sino magtatanong. I mean, kumbaga out of the blue, tatanungin mo yung kung sino man ng sweldo nila, no? Pero since po yung subscriber yung nagtanong mga dre, no, yun, sinagot ko po. Tsaka wala naman po akong problema kung sabihin ko yung sweldo ko. I mean, yeah. Basically mga dre, no, yung ibang tropa mga dre, no, pag nagtatanong sa akin, sinasabi ko naman sa kanila. Kasi ayoko din mag-assume sila or mag-isip. So by disclosing kung kahit papaano kung magkano yung sinisweldo ko, hindi naman yung ano mga dre, no, hindi naman yung talagang eksakto kumbaga, no. Tsaka yung sa savings mga dre, nagawa ko lang yung ganong kalaki, yung pagtatabi kasi nga nagja-janitor ako noon, hindi ako nagbabayad ng apartment. Kaya nangyari yun mga dre, no. Otherwise, it's impossible na makapagtabi ka ng more than 50% ng sweldo mo, di ba? So yun, wag po kayong basta-basta magtatanong sa ibang tao, no, pag hindi nyo close. <laughs> Baka mamura kayo. <laughs> Sabi ni Sir Fidela Monera, ako na lang kasi ang naiwan dito sa Pinas, kaya lagi ko dumadalaw sa mga kapatid ko. Halos yearly sa BC Canada. Pwede fruits, veggies at seafoods ipasok sa Canada, i-declare lang. Bawal na bawal ay any meat at seedlings ng plants. Taga-quarantine sa Vancouver ang nagsabi sa akin.
Yun ang sabi niya, mga dre, no, ni Ma'am Fidela. Sabi niya, lagi siyang nagdadala ng kalamansi, mangga, saba at cook hipon, pati frozen slice blue marlin. Nagdadala rin ako. Tuyo at tinapa, dinadala niya rin. Bawal chicharon kasi meat din yon. Kausap ko lang kahapon ng sister ko. By the way, puro senior na kami. Ang laki ng itinaas ng property. Yung nabili ng ate namin na townhouse sa price na 240K, ngayon nasa 800K na in a matter of 8 to 10 years. Grabe, no? I mean, yung ano, yung itinaas ng property, mga dre, no? Naisip ko nga, mga dre, no, kung may property ako na, let's say, katulad nun, tumaas yung value. From 240, naging 800. So, naisip ko na, what if ibenta ko na lang, no? Ibenta ko then yung makukuha kong pera na sobra, since, let's say, i-assume po natin na ano, hindi pa bayad yung mortgage niya. Kung may sumobrang pera na obviously malaki, I mean, pwede kang ano eh, pwede kang kumuha ng paupahan na bahay, no? Yung parang ganun, mga dre. Parang ipi-flip mo yung house mo para makakuha ka ng mas malaki o ng katulad nga ng paupahan, mga dre, no? Anyway, idea lang po. Jamming Sound, good day Sir Rice, follower po kami ni Mrs. Sayo. Pa-shoutout po, tiga Cavite din kami. Yun, Jamming Sound. Maraming salamat po. Justin Punsalan, Dre, mauuna pa akong makaalis sa'yo ngayon. Nyan. Bound to Athens, Greece ako sa December 7. Parang last year lang, nagpa-shoutout ako sa'yo nung birthday ko, tas ngayon sa wakas bound to Europe na. Anyway, keep on grinding, making videos, hayaan mo lang sila. Sabi nga nila, pag inggit, pikit. Pa-shoutout na lang sa next vlog mo, Dre. Ingat lagi. God bless. Yun! Congrats, Sir Justin, no? Sana all. Sana all, paalis uli. De, ingat palagi, Sir Justin, no? Maraming salamat po sa patuloy na panonood. At good luck, sir, no? Shoti May Amadeus. Ang mura naman ng 15 pesos na pakbet na wala pa 50 cents sa Canada. Meron taga Calgary vlogger na ini-interview niya mga Pinoy na homeless. Shout out sa next vlog. Yun ang kasi mixed emotion din ako. Mixed emotion. Mixed feeling din ako sa ano, mga dre, no? Doon sa, yun nga, no, yung i-interview mo yung tao. Let's say homeless, di ba? Nakahiga sa kalsada, tapos out of the blue, lalapitan mo siya, may hawak kang camera, nakatutok agad sa kanya. Parang ano ba, disrespectful, tapos buti sana kung tinanong mo muna siya na okay lang ba, di ba? Yung ganon, mga dre, no? Pero without his consent or her consent. Anyway, kaya nga nasabi niya, mga dre, no? Ano eh. Hindi, depende na lang sa tumitingin, mga dre, no? Kasi yung iba naman talaga nakakatulong. Kahit let's say na-expose yung tao na hindi naman naitanong kung okay lang ba sa kanya yung ginagawa sa kanya, di ba? Somehow, Natutulungan sila. Yun nga lang, at the expense of their pagkatao mga dre, no. May napanood ako dyan mga dre, no? Si Joe Walker ba yun? Nasa ano siya, nasa BC. Pagkatapos yung isang lalaki na in-interview niya yata matagal ng ano. Ah, hindi, si ano yata yun, si Gagong Pinoy mga dre, no. Matagal nang hindi nakakausap ng pamilya. So nung na-interview niya yon, napanood ng pamilya niya, then nagkaroon sila ng communication mga dre, no. Tapos gusto na nga pauwiin yung nandun sa BC dahil nga homeless mga dre, no. Medyo naiba siya ng landas kaysa sa pangkaraniwan. Kaya yun mga dre, no, may buting naidudulot somehow eh. At yun nga lang talagang hindi maiwasang maabuso mga dre, no, yung mga ganong klaseng ano, content o ganong klaseng sitwasyon ng tao mga dre, no. Nagiging opportunity yun eh para ano eh, para sa ganong klaseng ano mga dre, no. Bahala na kayo. <laughs> De, hopefully nag-guess nyo mga dre, no. J Mac, JL Mac, shoutout naman dre. John Macasaya from San Angelo. Pag San mga dre, pag may San, San Mateo, San Lorenzo, <laughs> yung mga ganon, kala ko Tagalog eh. John Macasaya from San Angelo, Texas, USA. Yun, nadali rin. Dre Rice, enjoy watching your vlog dyan sa Pinas. Just to comment doon sa gustong umuwi dyan na nandito sa Canada. Dito you have to start from the bottom. Back to zero ika nga. Kahit boss o manager ka pa sa Pinas, pagdating dito pwede kang maging janitor na dati ikaw ang nag-uutos o nagmamando sa mga tauhan mo. Mahirap talaga mag-adjust, lalo kung mataas expectations at ego. Yun. Oo nga, nakalimutan ko banggitin yung mga dre, no? Yung kasi sabi niya nga, nasanay siya sa Pinas na ano, no? Si All Out Escapade. Anyway, masasanay ka rin, sir, no, na kumbaga, ano eh, it will take some time para talaga makapag-adjust ka with regards to nakasanayan mo na mag-uutos, no? All of a sudden, ikaw na yung inuutusan o wala ka nang uutusan, di ba? Ang kagandahan nun, sir, at least, eh, kahit wala kang inuutusan, mas mataas na yung sweldo mo ngayon, no? <laughs> Hopefully, hopefully, sir, no? At good luck po uli. Tiyaga-tiyaga lang, talagang ganun po, no? Pag nag-give up tayo, eh, yun ang mahirap. Kumbaga mga dre, no, paano mangyayari kung ang natitira na lang sa atin, eh, pag-asa kung magi-give up pa tayo, eh di wala na, di ba? JC Flores, shoutout Dre, more power to your channel. Salamat po, JC Flores. Norald Rice, pa shoutout naman sa YP ko, Lou Hernandez, na araw-araw nanonood sa iyo sa Winnipeg. Wow naman. Thank you, Ma'am Lou.
Sir, thank you po, Sir Norald. Ingat po palagi. Sabi ni Rick Kiss, good PM Dre, pa-shoutout naman Makabante family from Surrey, BC. Lagi ka namin pinapanood ni Mrs. lalo na pag pumupunta ka sa SM Dasma. Feeling niya nasa Pinas na rin siya. Keep safe always. Sana ma-meet ka namin pag nasa Vancouver ka na. Sana nga, sir, no? Sana, ano, sana matuloy. Sana matuloy yung BC, o kaya Alberta, o kaya Edmonton. Kasi may nagsabi nga sa akin mga Dre, no, na sabi niya, okay, let's say, maganda talaga. Especially mga Dre dun sa may ano, Banff. <laughs> Tama ba? Banff. Sabi niya maganda talaga kung sa maganda, 'di ba? May mga pasyalan na talagang dinadayo, kumbaga tourist spot mga Dre, no? Kaya kung iisipin mong tumira ron, eh sabi niya mananawa ka rin naman, eh, 'di ba? Ilang beses ka ba pupunta doon sa isang lugar kahit gaano kaganda, 'di ba? So, the end of the day, titira ka sa lugar kasi komportable ka doon, hindi lang dahil maganda yung paligid mo, 'di ba? O dahil let's say affordable yung klase ng pamumuhay doon, 'di ba? Kumbaga, kung saan ka masaya, eh, 'di ba? Yun yung habol mga Dre, no? Kasi yung isang barkada nga rin namin, tumira daw doon 2 years, after ng 2 years, medyo nagkaroon siya ng depression mga Dre, no? Sabi niya, ano eh, wala ka man lang mapuntahang malapit-lapit, di ba? Hindi katulad sa area namin mga Dre, no? Kahit umuwi ka ng alangan, let's say 5 o'clock galing sa trabaho or 7 o'clock, at least 30 minutes galing sa bahay mo, marami ng ano mga Dre, no? Marami ng establishment kung ano gusto mo, ano ba, kakain ka sa labas, magdi-disco ka, mamimili ka, aabot ka pa rin, no? Yung ganoon mga Dre, no? Kaya talagang ano, bahala kayo. Hindi, in other words mga Dre, no, nasa sa inyo po, no? Kung saan kayo masaya, eh, ayos na yan. Ang mahalaga, eh, importante. <laughs> So yun mga Dre, no, pasyal tayo. Kala mo, layo na pupuntahan, eh, no? 91, boss. Full tank. Full tank. Card. Full tank para sa masa. May magagalit mga Dre pag ano, pag ano. Masisita na naman tayo niyan. Hindi na tayo nagpapalinis ng ano mga Dre, no, ng salamin kasi wala tayong pantip eh. Nag-aano na eh. Kumbaga naghihingalo na mga Dre, no. Naghihingalo na tayo. Pupunta pala ako sa SM mga Dre kasi may pinapabili si Madam Dama para sa kanyang nalalapit na pagdating mga Dre, no. Pinaghahandaan na. Okay na yan, sir.
Naalala ko mga dre, no, kasi yung automatic, tsaka 'di ba pag huminto na, kakargahan pa mga dre, no. Yung CRV, parang ganun yung ginawa ko mga dre, no. Pagka puno, nilagyan ko pa rin. Pagkatapos umapaw siya. May tap ba kayo?
Sir?
Tap?
Ah, wala, sir.
Wala. Ah, sige.
Wala na.
May special price ba sir pag ano Uber? Ah, pag Grab?
Ah, oo, sir, may discount na.
May discount?
Grabe yan, sir.
Hindi.
Ay, hindi, sir.
Hindi, hindi.
Hindi.
May ano pala mga dre, no? May discount pag Grab. Sumakit ulo. Pag nagpapagas ako mga dre, sumasakit palagi yung ulo ko. Hindi ko maintindihan kung bakit eh. <sighs> Mahal pa naman ng gas. <laughs> Sabihin, bakit presyo ng gas? <laughs> Mahal eh, di ba? Bardagulan na rito mga dre, pag ganyan. <laughs> Ako po, ayaw under nito nasa tapat ko. Huwag ka matatakot eh, hindi ka tatantanan ng mga jeep na yan. Hindi tayo makakaalis pag ganyan. Napakahina mo. Tayo tayo sa'yo. Anong plano niyang gawin? Wala rin siyang signal, di ba? Ano ang gagawin na ito? <laughs> Hindi ko na masalubong yung ano mga dre, no? Yung jeep. Gawa ng... Ikaw din ang kawawa pag ano. Pag nagasgasan yung sasakyan mo. Ano talaga dito mga dre, no? Talagang sa pagdadrive, kailangan ano ka? Bardagul ka. <laughs> Ayan ang usong term dito mga dre, no? Bardagulan. O balasubasan. Yan ang tamang term doon, no? Hawaan. Nagkakahawaan ng ugali mga dre, no? Ano problema kayo? Parking lot. Ang haba ng pila sa parking lot, oh. Yung nasa kanan mga dre, pila ng parking lot yan. Alas 4 na mga dre, at pero tingnan nyo yung pila sa parking lot mula pagpasok hanggang dito. <laughs> Wala stick. Makapag-park pa kaya ako na ito? Ang ganito ng ganito. Nakabili ako ng pampabata mga dre doon sa street vendor.
Chicharon. Mahilig ako sa ano mga dre, no, sa pagkain ganito. Yung mga street food talaga. Hindi ka magkakamali pag niyaya mo sa street food. Akala ko yung ibibigay na lalagyan yung may takip. Yung pala, baso lang. Pero okay na rin mga dre, no. Tsinelas daw mga dre. Op, malalaglag pa. Wala namang size. Size 5. Magkano nga? 429. Oh, sorry. Medyo marami nang namimili mga dre, no? Marami nang namimili ron, no? Para sa mga anak-anak ba mga dre, no? Yun naman eh, no? Kahit wala yung magulang, basta meron yung anak eh. Masaya na yung mga magulang mga dre, no? Sabi ko mga dre, dapat pala itong ano, salamin ko. Eto. Dapat pinalagyan ko ng ano, ng translation. Sabi ng ganun sa akin, ano translation? Sabi ko yung pag pumunta ka sa maliwanag, yung ano siya, magiging itim siya. Ah, transition! <laughs> Kala ko translation eh. Pag wala rito yung tsinelas, siguro sa ano ako mga dre, no? Sa palengke na lang ako bibili. Ganun na lang. Daming tao, di ba? Daming tao sa SM mga dre, no? Araw ng ano ngayon, araw ng Miyerkules. Parang weekend mga dre, no? Kaya ano, simula na rin ang traffic mga dre, no? Medyo matraffic na ngayon. Siyempre, asahan na nyo, magwo-worse pa yan habang tumatagal. Kaya, uwi na kayo mga dre, naantay na kayo ng traffic dito. <laughs> Masarap daw yung dinuguan sa ano, mga dre, no? Dito sa Rason. Rason ba? Rasons. Puto dinuguan. Hindi ko lang alam kung magkano. Pero tingnan natin ha.
Hi. Hello, good afternoon. Magkano yung ano, puto na, ay dinuguan na may puto?
Sorry sir, hindi pa po available si puto, sir.
Ah, walang puto, dinuguan lang.
Yes po, hindi pa po available.
I see. Ano ba yan? Sige, thank you ah. Napakaswerte, di ba? <laughs> May dinuguan, walang puto. Eh di paano mangyayari, di ba? Ayoko naman kumain ng kanin. Dahil walang puto, dito na lang ako mga dre, no? Sa Ramen Kuroda. Masarap yung ramen dito, tsaka medyo matagal-tagal na rin, no? Wala nang huling kumain ako dito. Pinag-ipunan ko to mga dre, no, para makakain dito. <laughs> Katapat niya yung Chooks to Go. Laki restaurant, no? Ayan yung price ng ramen nila mga dre, no? Masarap dito, masarap yung ramen nila. Hindi ako mapapahiya sa inyo. <laughs> Yabang eh, no? Hindi, depende po sa inyo yun, no, kung anong taste nyo. Pero masarap po dito, definitely. Ramen Gyudon. Yan pala yung petsa natin ngayon mga dre, ah. December 6. Parang ang labo na rin ng mata nitong camera ko, ah. <laughs> Ayan ang sabi mga dre, oh. Sabi niya, your one-way Montreal flight is now 237,381 pesos on Etihad. We don't predict a lower price than this. Book now. Ano yan? Joke, joke? Lower price than this? Napakamahal, di ba? Ito yung ano nila mga dre, no? Ewan ko kung ano to. Basta beef to mga dre, no? Beef na may rice. Tapos ito yung sabaw ng beef. Tapos ito yung ramen natin na medyo maanghang-anghang. Tapos meron silang tsaa na may alak. Depende sa gusto mo. Pero tsaa lang talaga mga dre, no? Joke lang yun. <laughs> Tsaa lang, tsaa. Tapos prutas. That's it.
Napakasama lang nangyari ngayon mga dre. Nawala ko yung parking ticket ko. Pagdukot ko ng wallet siguro nung magbabayad ako. Pagkatapos, nung nalaman ko na wala na yung parking ticket ko, eh galing na ako sa ano mga dre, no, sa Watson. May binili na ako doon, tapos sinuklian na ako. Tsaka ko napansin nawawala yung parking ticket ko. Ngayon, ang nangyari naman mga dre, kakadukot ko sa bulsa, ang nawala naman yung sinukli sa akin. <laughs> Yung sinukli sa akin mahigit 600. Nawala, nahulog din. Eh, etong pagkawala ng parking ticket, may bayad yata ito mga dre, no? What a day. Galing. Tingnan natin kung paano sistema mga dre, no? Mukhang matatagalan tayo rito sa ano na to, sa parking ticket. Let's see. Magbabayad ka na, magbabayad ka pa. <laughs> Anyway, ganun talaga. Sir, nawawala yung parking ticket ko. Paano ba gagawin? Magkano, sir? Tapos, saan ako magbabayad?
I-ano po namin yung ORCR niyo, tapos license, tapos po, tapos bibigyan po kayo ng ticket.
Titingnan mo? I-register mo rito? O, sige, sige.
Sigurado ka sir, hindi na po maririnig yan.
Okay lang kasi sigurado ko dala ko. Una nalaglag na yun, tapos dinampot ko. So, anong ginawa nila mga dre para sa lost ticket? Nagbayad po ako ng 200. Nagbayad ako ng 200 mga dre, no? Sabi nila refundable naman yon kung makita ko daw yung ticket, kung na-misplace ko lang. Ang problema mga dre, hindi ko na-misplace eh. Sigurado ako na ano eh, nadala ko yung ticket mga dre, no? Tapos tiningnan nila yung ORCR ko, tsaka yung lisensya ko, nirecord nila. And that's it mga dre. That's how I lost. That's how I lost my 800 pesos mga dre. 800 pesos, 200 ngayon. Tapos yung sukli sa akin na 600 plus, 650 I think. Yan ang kabayaran ng katangahan. <laughs> Yan ang kabayaran ng katangahan mga dre, no? Hahanapin ko pa sana mga dre, no? Di ganito, no?
Bumalik ako dun sa Ace Hardware kasi sigurado ako parang doon ko nalaglag mga dre, no? Kasi yun yung huling bunot ko ng wallet. Pagdating sa dito sa ano, sa Watson, kasi Ace Hardware, Watson. Pagdating sa Watson, doon ko na nalaman na wala na yung ano, yung ticket mga dre, no? So pagtapos noon, dumiretso ako ngayon sa ano, sa Ace Hardware. Tapos parang kapkap ako ng kapkap sa bulsa ko mga dre, no? Chine-check ko nga baka nasa bulsa lang. Kakabunot ko ng laman ng bulsa ko. Ang nahulog naman yung isinukli nga sa akin sa Watson. Anyway mga dre, no, sana yung nakapulot kahit pa paano ano, sa makatulong mga dre, no. Yun na lang iniisip ko mga dre, no. Kasi madaming tao eh. Gusto ko sanang bumalik doon sa ano, sa Ace Hardware, baka doon ko nalaglag mga dre, no. Pero hindi na ako nagbaka sakali kasi nakaka-stress lang mga dre, no. <laughs> Stress ka na sa ticket, sa pag-iisip ng parking ticket, may stress ka pa doon sa nawala mong pera. So hindi ka na masyadong inano mga dre, no.
We don't have to start
Hindi ka na masyadong inintindi.
I just wanna stay.
Basta yun lang mga dre, no. At least yung makakapulot, mapapakinabangan yung pera mga dre, no. At sa kaalaman na ganon is okay lang ako mga dre, no. Kumbaga, it's all good.
Wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling?